Mga Chuki, kung gusto mong mabilis, masarap at hindi komplikadong luto ng pasta, gayahin mo itong luto ko, mga Chuki. Grabe, napakasarap, promise. Maglagay lang tayo ng konting mantika, mga Chuki, pagkatapos yung ating sibuyas. So hayaan muna natin medyo mag-transparent yung ating sibuyas or yung pag naamoy na ninyo yung kanyang flavor, mga Chuki. And then pwede na natin yun ilalagay yung ating next na ingredients. Ito yung ating chicken cubes, mga Chuki. Isang piraso ng chicken breast lang itong ginamit ko, mga Chuki. Pwede rin kayong gumamit ng hipon, karne ng baka kung gusto ninyo. And then maglalagay din tayo ng konting black pepper. Pagkatapos, konting dried oregano, mga Chuki, para talagang masarap yung ating pasta. Konting chili lang, optional naman yan. And of course, konting salt lang, mga Chuki. Okay, dahan-dahan sa salt. Pagkatapos, haluin muna natin siya ng haluin para talagang mag-mix naman yung ating ingredients na nilagay, mga Chuki. Kung magustuhan mo yung aking recipe mamaya, please don't forget to like, comment, and subscribe. And of course, i-share mo na rin sa iyong mga friends, mga Chuki. Ayan. So pag ganito na yung ating chicken, isasaute muna natin siya ng 2 minutes lang, mga Chuki. And after 2 minutes, mga Chuki, ayan, tignan na natin yung ating chicken. Ayan, medyo nasaute na siya ng konti, mga Chuki, di ba? So ang gagawin natin ngayon, mga Chuki, ay ilalagay na natin yung ating next ingredients. Ito yung ating pasta. And then maglagay tayo ng 3 kutsara ng ating tomato paste, mga Chuki. So 3 kutsara lang yan, and then syempre konting halo-halo, and then saka na natin siya lalagyan muna ng tubig, mga Chuki. Sa paglagay naman ng tubig, mga Chuki, i-level lang natin muna sa ating pasta. Huwag natin biglain kasi baka mamaya naman maglugaw yung ating pasta or magiging sopas. Pwede naman tayo mag-add mamaya, basta from time to time, dadalawin naman ninyo ang inyong pasta. Huwag niyong iiwanan, mga Chuki, kasi baka mamaya pagbalik ninyo ay sunog na yung inyong pasta, char. After 6 minutes, mga Chuki, ayan, balikan ko na yung aking pasta. So ito na yung ating pasta, medyo matigas-tigas pa yan, mga Chuki, ayan. Kung napapansin ninyo, di ba, matigas pa yung kanyang noodles. So pakukuluan pa natin ito kasi yung penne na to, mga Chuki, ay naluluto ito ng mga hanggang 10 minuto. So simmer po natin uli ng 3 minutes. Ayan, mga Chuki, nakapaghugas na rin ako after 3 minutes. Ayan, kung napansin ninyo, di ba, buti na lang talaga itinignan ko kaagad. Nag-dry na yung ating pasta pero hilaw pa siya. So ang gagawin ko ngayon, mag-add ako ng 2 baso pa ng tubig, mga Chuki. And then isi-simmer ko siya uli ng 2 minuto. And after 2 minutes, mga Chuki, ito na yung ating pasta. Ayan, kung napansin ninyo, medyo malambot na yung kanyang noodles. Ayan, o, tingnan mo naman, di ba? So pwede na itong kainin, char. Hindi pa pwede, mga Chuki. Pero siyempre tingnan natin, ayan. Pag fork tender na yung ating noodles, ibig sabihin okay na yan, mga Chuki. Mag-add na tayo ng ating paboritong gatas. So yung gatas ko, mga Chuki, mga 16 ounce yan. Andyan maglalagay ako ng pine nuts.
Tinost ko lang yan ng konti. Pagkatapos maglalagay na rin tayo ng ating grated cheese. Yan yung magdadala sa panlasa ng ating pasta, itong grated cheese. So ayan mga chuki, haluin natin para talagang mag-mix yung ating nilagay na ingredients, lalo na yung ating cheese sa ating pasta. And then sisimmer pa natin uli ng 3 minutes. And after 3 minutes uli mga chuki, ayan na. Ay grabe, bumubula na talaga yung ating pasta mga chuki. Ayan. Natatakam ka na ba? Kung sa puntong ito mga chuki ay nanonood ka pa, pakipusuan mo naman yung aking video, paki-like, comment ka naman dyan. Ayan, tikman muna natin kung tama ba yung kanyang asin. Medyo konti pang mga chuki, so konting salt pa uli. Pagkatapos, ayan na nga mga chuki, haluin lang natin ng konti para medyo matunaw yung asin kanina. So, ito na nga mga chuki, okay na itong ating pasta. Maglagay lang tayo ng konting coriander para naman medyo hindi boring yung ating pasta mga chuki. And tapos na ito mga chuki, kakain na tayo. Ito na nga mga chuki, o yan, o, tingnan mo, o, diba? Umuusok pa yan ha, ang init pa yan mga chuki. Ayan, kuha na tayo. Isa, ang sarap. Dalawa, grabe, kulang ko pa. Tatlo, ayan mga chuki, okay na siguro itong tatlo na to. Ayan, o, tingnan mo naman, o. Ayan mga chuki, o, tingnan mo, o, ayan, o. Ayan, o, pinakita ko sa iyo ha, malambot yan ha, hindi yan hilaw. Al dente yan mga chuki, o yan. So, titikman na natin siya. Medyo mainit pa talaga ng konti. Ayan. Grabe ang init. Grabe. Ang sarap mga chuki. Isa pa. Grabe. Saktong-sakto lang mamay ang kanyang pagkakaluto mga chuki. Hindi talaga maasim, hindi maalat, at eksaktong-eksakto yung kanyang lasa ng sauce. At yung ating nilagay na coriander, medyo nagmix yung kanyang lasa, nagbalance ba ng konti. Ayan mga chuki. Pag nagpapasta ka ba mga chuki, ano yung paborito mong inumin na ka-partner nitong pasta? Pero masarap ito mag soft drinks, no? Pero tubig lang ako mga chuki. Thank you for watching!